Mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. Good morning po sa ating lahat. So ngayon mga kaibigan, nandito po ako sa bahay. So ngayon ang araw nito mga kaibigan ay biyaya ko mga kaibigan. Ayan po. Kaibigan, kumusta? Good morning.
Good morning.
Yon. Advance happy birthday.
Thank you.
Yon mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, palabas na po ako ngayon sa bahay nito mga kaibigan. Po. Ayan po ah, yung tricycle. Ayan. So ngayon mga kaibigan, ngayon araw to ay babiyahin na tayo. Alright mga kaibigan, dito na ako sa terminal. So ayan po. Ayan mga kaibigan ko, mga katoda ko. Ayan o, idol!
Idol!
Ang ginagawa natin, idol?
Ililinis natin siya, saka nagdidilig para lumamig nating soda.
Yun, very good.
Ating kailangan.
Yun, idol. Ito ang aming bungad mga idol. Ayan po. Kaibigan! Yun. Mainit ba? May isang stove kaya kaibigan, oh. Tricycle nyo. Yun, wala. Isa pa, isa pa. Yun, gwapo talaga mga kaibigan ko. Katoda ko. Kaya mga katoda ko mga kaibigan, ah.
Siyempre, didilig ka pa ba sa pangit, di ba?
Yun! <laughs> Eh, talagang mga uh, uh, kaibigan ko talaga.
Walang katulad to, walang Talaga mga hangin ng may toda, eh, no?
Mga joker. Kaya po mga kaibigan, hindi namin namin ng terminal kasi mainit mga kaibigan. Oh. Yun.
Ito, diligan ko na rito.
Yeah. Shout out na mga kaibigan, no? Ayan po. <laughs> So yung mga kaibigan, nandito ako sa terminal. Lakas ng ulan mga kaibigan.
Ayan po. Hi, boss! Global. Pa? Global Pacific. Global Pacific. Sige po, kayo po ko. Ma'am, pila lang po kayo, ma'am, ha? Ma'am, libre. Sir, libre sa kayo, sir, ha? Sama ka sa content ko. Sige po, sakay po. Ayan si sir, ha? Po, libre sa kayo po, mga kaibigan. Ah, uh, ito na. Global ko, sir? Opo, opo. Ayan po. At sir, ah, uh, you know, uh, maghatid na ako ng pasero mga kaibigan. Lakas ng ulan mga kaibigan. Libre sa ito mga kaibigan, si sir. Kaibigan, ah, andito na si sir. Ah. Okay na yun, sir. Libre sa kaya po. Opo. Opo, sir. Nagba-vlog po ako, sir. Ayan po. Thank you. Okay. Okay po. Ayan na si sir, oh. Natin si sir. So, libre sa kayo mga kaibigan. Lakas ng ulan mga kaibigan, oh. Pero tuloy pa rin tayo sa hanap buhay mga kaibigan. Nandito ako sa ospital. Naghatid mga kaibigan, oh. Ayan, oh. Ayan po. Dito ako sa Global Hospital mga kaibigan. So, babalik ako sa terminal mga kaibigan at babiyahe ulit mga kaibigan. Tuloy lang ang hanap buhay mga kaibigan. So, ayun mga kaibigan, uh, umuulan po. Uh, ayan po, ang panahon. Uh, may pasero din pa ako. Ayan, oh. Ayan po. Uh, tuloy lang ang biyahe mga kaibigan. Ayan po. Ulan mga kaibigan. Traffic pa. Ayan. Ulan mga kaibigan, pero tuloy pa rin ang biyahe. Po, malakas ang ulan mga kaibigan. Sana ating gamit. So, tuloy lang. Laban lang mga kaibigan. Lakas ng ulan mga kaibigan.
Ayan po. Transfer po sa kanyang mga pasahero mga kaibigan. Dito sa ibang. So yun mga kaibigan, baha na mga kaibigan, oh. Baha na sa aking road, ha. Po. Tapos yung ulan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. So tuloy pa rin ang ulan mga kaibigan. Tuloy pa rin tayo sa biyahe mga kaibigan. Ayan po. So ayan mga kaibigan, dito na ako sa terminal. So ayan po. Uh, sa pa yung sidecar ng mga katoda ko mga kaibigan. Ayan. Yan ang driver po. Basa rin po yung mga kaibigan. Oh. Basa pa yung buko. <laughs> Mga kaibigan, okay lang biyahe natin?
Oo, oh, matira matibay kahit umuulan.
Yun. <laughs>
Tignan nyo, kanina puno. Ngayon, apat lang kami. <laughs>
Nag-uwian yung mga iba kaibigan kasi ano, yung lakas ng ulan. So kaibigan,
Hoy!
basa pa yung mga binibigay ng pasahero sa kanya mga kaibigan na pera, oh.
Basa yung pera ko, boy.
<laughs> Malakas ang ulan mga kaibigan eh. So ayun mga kaibigan, traffic na rin dito mga kaibigan, oh.
Ito yung bag ko. Yung Tato, hindi ko ba ito
Ah, traffic po.
Basa. Basa dito sa
Traffic. So ngayon mga kaibigan, ah, tuloy pa rin ako sa biyahe ko. So ayan oh, matraffic mga kaibigan. Bumper to bumper mga kaibigan. Ayan po. Traffic na mga kaibigan. Hapon na kasi mga kaibigan eh. Ayan oh, mga kaibigan. Traffic mga kaibigan.
Ayan na mga kaibigan, oh, hapon na mga kaibigan. Kulim pa rin, pakulimlim pa ang panahon, oh. Ayan po. So ngayon, pauwi na ako mga kaibigan. Last biyahe ko na to. Haba ang pila mga kaibigan, oh. Haba. Diba? Nandito sa labasan mga kaibigan, oh. Yan. Yun. So ayan mga kaibigan. Ang haba ang pila mga kaibigan, oh. Hapon na mga kaibigan. Yan. Ang haba, oh. Ayan, oh.
Ito ang gwapo.
<laughs>
Five.
Ayan.
Hello guys!
Oh, pasero, pasero, kaibigan. Uy, yan, yan. Ayan. Ayan po, oh. Hapon na mga kaibigan, oh. Ayan, traffic na mga kaibigan, oh. So, yun, oh. Last pila ko na ito mga kaibigan. Pauwi na rin ako kaibigan. Ingat kaibigan! Ayan po. Ang haba ang pila namin kaibigan. So, ginabi na naman tayo dito. Ano po? Kaibigan, kumusta?
Okay naman.
Yun. Kaibigan! Yun. Po. Eh. Ayun mga kaibigan, gabi na po. Overtime ako sa biyahe mga kaibigan, oh. Ayan po. Idol! <laughs> Ayan mga kaibigan.
Guys, matagal ng pasahero guys.
<laughs> Ayan po, gabi na mga kaibigan.
Abonado na naman guys.
<laughs> Okay lang yan, kaibigan. Kailangan din tayong tumulong sa kapwa nating mahirap. Tulad ko, mahirap uh, isang vlogger. So, ayan po. Tuloy pa rin ang ating pagbablog mga kaibigan. So, ayun. So, yung mga kaibigan, nandito ako sa parking area na po. Ayan po. Ayan. So, ngayon mga kaibigan ay papasok na ako sa loob ng bahay namin kaibigan. So, ayan po. Parada ng aking tricycle. Ayan mga kaibigan, papasok na ako mga kaibigan. Ayan mga kaibigan.
Ito ang aking unit. Tao po. Pabukas po. Tao pala. Ayan mga kaibigan. Oy, huwag ka lalabas. Ba't lalabas ka? Halika, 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 halika. Ito ang aking malaso. So ayun mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking content. So maraming salamat po sa inyo, sa inyong suporta. God bless to all. Bye-bye.